Magandang araw sa iyo. Alam mo, madalas nating isipin ang panalangin, parang personal lang na usap sa Diyos.
Oo.
Yung parang para humingi ng tulong or magpasalamat, ganun.
Yung usual, di ba?
Oo, yun. Pero based dito sa mga hawak nating sources ngayon, parang may mas malalim pa pala itong gamit, lalo na sa pamumuno.
Tama.
Parang ginagamit siyang estratehiya, aktibong strategy.
Yun yung word, strategy. Hindi lang siya basta, alam mo yun, ritual o last resort.
Ah, okay.
Kasi tingnan mo, sina Moses, si Nehemiah. Lumalabas dito sa mga tala na hindi lang sila umasa sa sariling galing or diskarte. May malalim silang connection. Parang kinukuha muna nila yung divine blueprint, kumbaga, yung plano galing sa itaas.
Bago kumilos.
Oo, bago pa man sila humakbang. At ito importante ah, hindi ito hiwalay sa practical na pagpaplano ah. Magkaakibat sila. Hindi yung dasal lang tapos bahala na.
Okay, gets. Gaya nga ni Nehemiah, 'di ba? Na-mention mo siya.
Oo.
Sabi dito sa source, bago pa siya humarap kay Haring Artaxerxes, nag-ayuno pa siya at nanalangin ng ilang araw.
Yun. Hindi lang basta, "Lord, bigyan niyo po ako ng permiso." Parang hinanap niya yung tamang diskarte, tamang timing, tamang salita.
Tapos, eto pa, nung nasa harap na siya ng hari, 'di ba, tinanong siya bakit siya malungkot? Sandali daw siyang nanalangin sa isip. Yung parang arrow prayer, sabi dito, ang bilis lang.
Oo, yung parang quick check-in lang kay Lord bago sumagot. Grabe, no? As in, on the spot.
Oo nga eh. So talagang hindi lang dasal bago ang event, pati sa gitna mismo ng pressure.
Yun. At kitang-kita rin niya nung tinatayo na yung pader kasi di ba may mga threats, may pangungutya.
Ah, oo, may mga kumukontra sa kanya.
Tama. At ang response ni Nehemiah, ayon dito, dalawa. Panalangin at practical defense.
Ah, yung kalahati nagtatrabaho, kalahati may armas.
Exactly. Pinagsama niya. Pananampalataya, tapos may gawa, may action. Talagang strategy. Hindi passive eh.
Interesting. Tapos, hindi lang pala sa Lumang Tipan to nangyayari, ano? Kasi nabanggit din si Jesus.
Oo, siyempre. Si Jesus mismo, may pattern din siya eh. Bago niya pilihin yung 12 apostol, napaka-critical na decision yun, di ba?
Oo naman, foundation ng church yun eh.
Right. So, anong ginawa niya? Ayon sa source, magdamag siyang nanalangin. As in, buong gabi.
Wow.
Tapos, sa Gethsemane, bago yung pinakamabigat na pagsubok, anong sandalan niya? Panalangin.
Para i-align yung kalooban niya sa kalooban ng Ama.
So hindi lang paghihingi ng lakas, kundi pag-align talaga ng plano.
Oh, yun yung parang recurring theme dito. Ang pananalangin bilang active na pagkuha ng gabay, ng divine insight, ng tamang direksyon. Hindi siya pagtakas sa realidad, preparation siya.
Gets, gets. Paghanda.
At makikita rin natin to sa history, di ba? May examples dito like yung mga Moravian.
Ah, yung 100 years na prayer meeting?
Yun, grabe yun. Halos isang siglo ng walang patid na pananalangin. At hindi lang daw to basta devotion lang. Naging sentro daw to ng strategic planning nila na siyang nag-fuel ng global missions movement nila.
Grabe. Tapos may Welsh Revival pa?
Oh, Welsh Revival, early 1900s. Yung massive prayer daw doon nag-result sa societal transformation talaga. May impact sa community.
Paano natin magagamit to ngayon sa ating mga, alam mo na, everyday struggles and decisions? Parang ang bigat kasi pakinggan nung 100 years eh.
Haha, oo nga naman. Hindi naman kailangan ganun ka-extreme agad. Yung suggestion dito, magsimula sa simpleng listening posture.
Listening posture, paano yun?
Maglaan lang ng oras, kahit sandali, para makinig muna bago ka gumawa ng desisyon. Bago ka mag-react, tanungin mo muna, "Okay Lord, ano kayang perspective mo dito?"
Ah, okay. Hindi lang salita ng salita sa dasal. Makinig din.
Yun. Saka may isa pang practical model dito, yung SWOP prayer.
SWOP, parang SWOT analysis.
Medyo. Kunin mo yung concept ng strengths, weaknesses, opportunities, tapos yung threats, ginawa nilang perils dito. So, SWOP. Pero imbes na ikaw lang mag-analyze,
Idulog sa panalangin.
Oo. Ipanalangin mo, "Lord, ano yung strengths ko sa sitwasyon na to? Ano yung weaknesses ko na kailangan kong bantayan o isurrender sa'yo? Ano yung opportunities na nakikita mo? Ano yung mga perils or banta na dapat kong iwasan o paghandaan?"
Wow, ang practical nun ah.
'Di ba? Tapos tanungin mo siya, "Paano mo to nakikita? Paano ako dapat tumugon?" Hindi kailangan ng special prayer room. Kahit sa desk mo lang, sa commute, sa tahimik na sulok.
Ah, so hindi lang to parang wish list na ipapasa kay Lord.
Exactly. Yun yung pinakaugat niya eh. Sabi dito, ang shift dapat ay mula sa paglapit sa Diyos para hingin yung blessing niya sa mga ating plano.
Papunta sa
Papunta sa pagtuklas muna kung ano ba yung kanyang plano, ano yung kanyang blueprint para sa atin, para sa sitwasyon, partnership, collaboration with God.
Partnership, okay. Hindi lang ako yung bida sa plano ko.
Gets mo? Hindi siya parang genie na taga-grant lang ng wishes natin. Partner siya. At syempre, kailangan to ng Tiwala, pagtitiis, at yung expectancy na sasagot siya. Kahit hindi sa paraan o bilis na gusto natin minsan.
Malinaw, malinaw. So, ang panalangin pala talaga, based sa dito sa mga pinag-aralan natin, pwedeng maging isang powerful tool, isang kasangkapan?
Oo.
Hindi lang for comfort, kundi talagang lehitimong estratehiya sa pamumuno, sa paggawa ng desisyon, sa pagharap sa mga hamon. Grabe, ginagamit na pala to libo-libong taon na.
At iiwan namin sa iyo siguro itong tanong para pagnilayan mo. Paano kung yung pinaka-importanteng strategy na kailangan mo ngayon, sa trabaho, sa pamilya, sa personal mong buhay, ay hindi mo pala makikita sa next seminar, o sa libro, o sa expert advice? Paano kung naghihintay lang yan sa tahimik mong paglapit, sa pakikinig mo, sa pakikipag-usap mo sa Maykapal? Paano kung yung next best step mo ay isang panalangin lang pala ang layo?